Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po ang ating weather update. Inaasahan po natin ngayong araw na magiging maganda at maaliwalas na panahon sa bansa. Inaasahan din na mainit na panahon dahil pa rin sa epekto ng easterlies. Yung pong amihan o northeast monsoon ay bahagyang pong lumakas at naapektuhan ang Northern Luzon. Samantala, wala po tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa Dagat Pasipiko, ganun din po sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. At sa ating magiging lagay na panahon ngayong araw, dahil po sa amihan o northeast monsoon, makakaranas po tayo ng maulap na kalangitan na may mga mahihinang pag-ulan sa mga lalawigan ng Cagayan, Batanes at Apayao. Samantala po, itong lalabing bahagi po ng Luzon kasama po ang Metro Manila ay makakaranas po tayo ng maganda at maliwas na panahon, maliban lang po sa mga isolated o pulupulong pag-ulan. Ang agwat pong temperatura sa Metro Manila ay mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Tuguegarao po, 23 hanggang 30 degrees Celsius. Sa Baguio, 17 hanggang 23 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, 25 hanggang 32 degrees Celsius. Dako tayo sa Visayas at Mindanao dahil po sa easterlies, bukod sa mainit na panahon inaasahan po natin, maganda at maaliwalas na panahon, maliban lang po sa mga localized thunderstorm na kung saan mangyayari ito sa bandang hapon o gabi, na kung saan magbibigay ito ng mga biglaang buhos na ulan. Mataas po ang temperatura matatala ngayong araw sa Zamboanga at ganun din sa Davao na kung saan aabot ng 34 hanggang 33 degrees Celsius. Sa ating weather outlook mula bukas, Thursday, o Friday hanggang Sunday, itong easterlies ay inaasahan pa rin na magpapatuloy na makakaapekto sa bansa. Kaya makakaasa pa rin tayo sa susunod na 3 araw na mainit na panahon. Itong amihan o northeast monsoon ay patuloy makakaapekto sa Northern Luzon hanggang bukas. At inyong makikita sa ating piling lugar sa bansa, sa loob po ng 3 araw ay magpapatuloy na maging maganda at maliwas sa panahon, maliban lang po sa mga isolated o pulo-pulong pag-ulan.